Hi guys, itutour ko kayo dito sa part na to. Kanina, nandun tayo sa unahang part kung saan nandun yung ibang manok. Dito naman po yung iba naming manok. So dito meron tayong mag-asawa. Pinapalahian. Ayan guys. Pinapalahian. Yun, meron na rin silang egg dun oh. Nilimliman niya. Ilang piraso na rin yung itlog niya pala dyan. <coughs> Sorry. Ito yung kanina. Oh. Ang manok ni San Pedro. <clears throat> And then, andito naman po yung iba naming manok. Yan siya. Nilipat ko dito. Dati nasa kabila.
Hindi mo, no? Ang ganda ng manok.
Kaya lang kukonti na lang yung manok namin. Kaya nagpapalahi muna kami ngayon. Kasi nabenta na po yung iba. Itong pogi niya, oh. Ito yung bago namin ngayon, guys. <clears throat> Binenta sa amin yung kahapon. Pogi, di ba? Tapos, dito, ito po sa side dito, meron din tayo ditong pinapalahi. Ay, wala. Ayun yung inahin, oh. Yan, naglilimlim. Tinanggal muna ni Papa yung lalaki. Wala na. Inahin na lang yung naiwan. So, ito yung iba. Lipat tayo dun para mas makita natin. So, ito yung mag-asawa din. Hi! Pa, wala silang tubig. Ito naman yung isa. Diba? Tapos dito mag-asawa rin sila. Ayan. Lipat tayo dito guys. Ito yung aming mga pabo. Ewan ko nakikita nyo. Ayan sila. Ayan. Ito yung mag-asawang pabo. Alam ko may itlog na rin yan sila dyan eh. Check natin kung makikita natin. Pa! Ayun! Ayun na pa itlog niya. Marami-rami na. Ala.
Ayan. Itlog ng pabo. Ito naman po, yung nag-iisa lang. Namatay na kasi yung partner niya. So, solo. Solo flight na lang siya sa buhay. Oh no. Pinagbibideo lang naman ako, nagagalit ka na. Yan yung mag-asawang pabo. Yun lang guys. At next time, i-update ko kayo kapag lumaki-laki na sila at mer- meron tayong benta. See you!